Nasa ating linya na, via Zoom po tayo, si Commissioner Albert de la Cruz Jr. ng Climate Change Commission. Magandang magandang gabi po, Commissioner de la Cruz, sir. Welcome po muli sa Double B Insider.
Yes, sir. Magandang magandang gabi po. At again, maraming salamat po sa pagkakataon para tayo makapagserbisyo. Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat. Kami po ay labis na nagpapasalamat, Commissioner De La Cruz. Eh, kayo po ba ay kasama sa mga na kumbaga nabalaho <laughs> yung mga naipit sa traffic noong Sabado?
Opo, actually, ngayong gabing ito, kaya nag-stay na lang ho muna tayo dito sa opisina para tayo po ay makapag-monitor. Pangalawa dito, baka kung tayo po ay aalis, baka bukas ay hindi tayo makabalik. Kaya we stay put lang para nakakasiguro tayo na hindi tayo lulusong sa baha.
Ayon, ito ho nangyari noong Sabado, Commissioner, lalong-lalo dito sa Quezon City. Ano po ang tingin dito ng komisyon? Ito na ho ba yung dahil ang lakas ng thunderstorm na ito eh. Mas malakas nga doon sa Ondoy. Ito na ba yung bahagi ng sinasabing a new normal dahil sa climate change?
Opo, tama po kayo. Ito po yung tinatawag na severity and abnormality caused by climate change. Ano? Kapag severity, yung matindi, matindi na buhos ng ulan, matinding tag-init or tagtuyo. The severity, yan yung isa sa mga karakter ng nagbabagong klima. Pangalawa, yung abnormality, yung dating hindi binabaha, ngayon binabaha. Yung dating hindi binabagyo, ngayon binabagyo. So these are all part of the new normal dahil as we speak, ano po ang punot dulo niyan? Yung tinatawag na 1.5 degrees centigrade na supposed to be we will not breach the same temperature, ano? Ay ang sabi ng mga scientists ay we already breached 1.5 degrees centigrade. Kaya we reach a point of no return. Kaya ito ay new normal. That is why we're campaigning not only for climate mitigations but we're campaigning for climate adaptation. Meaning we have to adapt. Anong ibig sabihin ng mitigation? Ang mitigation, kumbaga, gumagawa tayo ng paraan upang mabawasan ang pag-init ng mundo. Okay? Kasama dito, dahil we breach a point of no return, mainit na talaga, we breach more than 1.5, tayo naman ay gumagawa ng paraan para mag-adapt to the changing climate. We call that pakikibagay or pakikiangkop para tayo ay mag-fit for purpose. Ano pong ibig sabihin natin yan? Yung mga ginagawa natin dati, supposed to be, kailangan umangkop sa bagong normal para hindi tayo mahirapan.
Aha. Commissioner, iyon, binabanggit nyo yung ginagawa natin dati. Yung ganitong panahon ba, 30 years ago, sabihin na natin, medyo bata-bata pa tayo na ng bahagya.
Yes, sir.
Nangyayari ba ito? Parang hindi ako, wala akong matandaan na ganitong kalakas na mga habagat o thunderstorm.
Totoo yan, hindi ho nangyayari noon yan at ito'y nangyayari ngayon at yan ay patuloy na mangyayari sa ating kapanahunan at ito'y patindi pa ng patindi. Yan po ay sample lang, ika nga.
Oo, sample pa lang, patikim. Ganon.
Exactly, ganun nga po.
Katulad ito ng nangyayari sa ibang bansa ngayon, yung mga napapanood natin sa balita, na yung mga, sabihin natin, yung mga sulong na syudad, biglang nagkakaroon din ng mga flash flood, na dati wala na flash flood, mga disyerto na hindi nakararanas ng flash flood, mga malalakas na ulan, eh inuulan at binabaha.
Exactly. Last year, biglang bumaha sa Dubai. Ano? So, bakit nangyari ito? Because of, again, abnormalities. Number two, dahil hindi sila nakaangkop, wala silang mga drainage system, dahil hindi naman talaga umuulan lagi doon. So, hindi sila nakahanda. Kaya ngayon, ang ginagawa nila, they're also doing the same type of adaptations towards resiliency. So, ganun din ang dapat natin gawin ngayon. Ano po ba yung mga to? Halimbawa po, yung mga nasa baybaying dagat. Okay? Before, dati gusto sa tabing dagat, tabing ilog para maganda yung tinatawag nating view, easement of light and air, etc. Pero ngayon, hindi na uubra to kasi dahil nag-iba ang ating klima, kailangan yung dating mga sapa, river channel, river basin, ang mga dati, kung titignan mo yan sa mapa, sa kadastro, makikita nyo marami sa ating mga river system, malalapad yan. More than 20 meters, 40 meters. Ang problema, yung dating 40 meters, naging 20 meters na lang kasi left and right, mayroong mga iba't ibang informal sectors na nagtayuan. Yung iba naman, tinatambakan. So, kailangan talaga ma-widen up. Number two, kung titignan natin
Nako, sandali, maputol ko kayo, Commissioner.
Yes po.
Pag ganyan, ibig sabihin niyan, eh, flood control na naman.
Actually, for flood control po, itama lang natin, ang tinatawag nating engineering intervention, that is not the total strategic solution.
Okay.
Kailangan mayroong lugar na engineering solution, meron ding lugar at certain area of the river system to have what we call nature-based solution.
Okay.
Ano yung nature-based solution? Kailangan din ng bakawan, mga kawayan. Kasi mas matibay yan kaysa sa konkreto.
Oo.
Ganun din po, kailangan reef to ridge. Ibig sabihin niya, makikita ho natin kapag ang tubig na naging sanhi ng baha, ano, ay kulay brown or muddy, ibig sabihin galing bundok ang tubig.
Oo.
Dahil dito, kailangan, kaya naging kulay brown yan, yan ay hindi na topsoil, yan ay subsoil, yan yung ilalim ng natural na lupa. Ano yung nasa itaas ng lupa?
Oo.
Yan ay grasses. At yung ibig sabihin niyan, mayroong nagtotroso, mayroong nagmimina, or mayroong nagkukwariing, kaya nagkaroon ng muddy.
Wala na, no? Mm.
Okay? Hindi normal. Ibig sabihin po niyan, yan ay hindi lang dulot ng malakas na ulan, kasama din yan na the forest system is no longer healthy para mag-sustain ng tubig. Kaya ang tubig bumubuhos pababa.
Mm.
Number three, kasama din po yan yung tinatawag nating poor environmental planning. Ano pong ibig sabihin yan?
Dako, ayan na.
Actually, yung engineering na una at saka architecture, makikita ho natin yan sa mga lumang mga syudad kamukha dyan sa may Ilocos Sur o kaya kahit dito sa may Fort Santiago, makikita natin yung pavement, ano, mga bricks, mga brick system para magkaroon ng absorption capacity yung concrete jungle.
Oo.
Ibig sabihin, yung road system ng unang panahon ng mga Spaniard, eh mas maganda pa yon kasi kahit na konkreto na, it has the ability to absorb.
Mm.
Yung rainwater, it can recharge the aquifers.
Oh. Mm.
Anong ibig sabihin nun? Kaya makikita ho natin ngayon, kapag tagtuyo, kulang naman ang tubig. Natutuyuan yung ating mga balon at saka yung ating mga gripo. Dahil yung aquifers, yung lalagyan ng tubig sa baba, we're not able to recharge it. Supposed to be, the natural ecosystem should be able to recharge yung ating tubig sa baba because of poor, poor, very poor environmental planning.
Oo.
Pasensya na po kayo. I am trying to be empathic para matatak, ano, sa ating mga kasama sa public works, yung mga kasama sa city engineering. Supposed to be yung mga secondary road, hindi lahat sinisementohan yan. Kailangan magkaroon ng recharge sa baba, yung absorption capacity, at the same time, hindi tutungo ang tubig na dapat pang-recharge sa baba, hindi tumutungo sa dagat. Dahil there will be a time na kapag tagtuyo, wala namang tubig.
Dako, pagka mm.
Pag tag-ulan, maraming tubig.
Mm. Eh pagka ganyan pala,
Yes, so these are just sample of, we call it climate adaptations towards resiliency.
Commissioner, maraming
Tanong, makakayanan ba natin?
maraming magagalit sa atin.
Makakayanan po natin. Mayroong
Oo.
Mayroong nature-based solution in order to solve the problem. Paano yan malulutas? Political will. Makinig, makinig ang mga politiko sa mga scientists.
Eh kaya lang ang sabi ko nga kanina, eh pagka ganon, aba maraming magagalit sa ating mga kontraktor. <laughs> Maraming Maraming
Pabayaan na natin magalit. Kaysa naman maraming mga biktima sa mga kapwa nating Pilipino.
maraming politiko. <laughs> Maraming mga politiko magagalit sa atin kasi hindi sila kikita.
Actually, sir, hindi lang dito, ano, hindi naman lang sa atin. Pwede ho niyong i-search yung mga scientists sa Amerika at sa Europa. There was a time na nagpiket sila. Kasi nagagalit yung scientific community sa mga policy maker tsaka sa mga politicians because the politicians, they don't have the necessary political will. At ang sabi nga, no, pwede rin ninyong i-search anong sabi ng dating Vice President ng US, ang author ng Inconvenient Truth, si ano kasi yung pangalan nito?
Hindi naman si Al Gore.
Oh, si Al Gore, anong sabi niya? There is a new renewable energy that we need. Ano yung renewable energy? The energy of political will. <laughs> Kasi ang sabi niya, we have a complete renewable energy. The science is with us, but we cannot implement it because we lack political will. Political will is the key to solve climate abnormalities.
Sa ganitong pagkakataon, Commissioner, ang inyo pong tanggapan, ang Climate Change Commission, naglabas ho ba kayo ng parang stand o position? Hindi pa man ito nangyayari, nailatag ba ito ng maayos sa ating pamahalaan?
Opo, nailatag na po yan. We can search it. Panahon pa ho ng dating Presidente Duterte, we already have a roadmap na tinatawag, ano? Yung tinatawag na Nationally Determined Contribution that by 2030, we need to decarbonize by 75%. And by 2050, we need to decarbonize by 100%. Bakit naman? That is the last hope of humanity. Paano yan magagawa? Through our National Adaptation Plan. Sa ating mga tagapakinig, pwede nyo pong i-google National Adaptation Plan. Yan ang plano ng buong Pilipinas kung paano tayo umangkop sa nagbabagong klima. Nandyan po yan. Pwede ho nating i-search. At yan po ngayon ay kinakampanya natin sa ating mga state university, kinakampanya natin sa ating mga kababayan. Kaya ako po, Kuya Carlo, ako po yung nagpapasalamat sa iyo na binibigyan niyo po kami ng pagkakataon upang ma-laymanize natin ang ating mga climate language. At pinapaliwanag ho natin sa ating mga kababayan na ang gobyerno nandirito, ano po, para kami po ay manguna. Pero bulto, more than 80% of climate actions will not be sufficient. Ano po, I will not be sufficient without the help of the private sectors, most especially the community-based organization sectors.
Pati ang mamamayan kinakailangan maunawaan ito. Sa inyo hong tansya diyan sa ano sa Climate Change Commission at doon sa time frame na sinusubaybayan, nasa ilang porsyento na po tayo dito sa Pilipinas? Kung tayo man ay gumagalaw para doon sa sinasabing National Adaptation Plan.
Opo, sa National Adaptation Plan, insofar as decarbonization is concerned, tayo po ay masasabi natin na we only emit less than 1%, ano, more or less around 0.40%.
Naku, malayong malayo.
0.40% of 1% ang ating total global emission, if we compute it versus the emission of the whole world. Pero we are still doing our responsibility and commitment as a responsible member of the community of nation under the Paris Agreement para ma-deliver natin yung ating commitment of total decarbonization by 2050. Kaya nagpapalabas ho tayo ng iba't ibang mga programa upang ang problema sa pagbabago ng klima ay maibsan po natin.
Ayun.
Ngayon din po, ang mga tinatawag na means of implementations o yung technology and financial mechanism para sa total decarbonization, yan ay commitment ng mga mayayamang bansa or the highly industrialized country under the Paris Agreement for them to deliver the means of implementations towards decarbonization.
Ayun, at malaking kwanto. Sabihin na natin ay malaking hakbang ito, lalong-lalo na yung tulong na yon, ano? Yung actually hindi lang tulong, kabayaran yon eh. Dahil sila yung mga Sila yung nangunguna diyan kaya nagkakaganito.
Yes, sir.
At tayo naman, dahil nandito yung ating pwesto, nandito tayo sa tabi mismo ng ano ng Pacific Ocean.
Opo.
Tayo yung nahahagip nito. At ang malinaw na malinaw na example nito, mga kapuso, yung naranasan natin sa Yolanda.
Exactly.
At ito naman yung mga sabihin na, tama ba, Commissioner De La Cruz, ito yung mga patikim. Yung Sabado ay patikim pa lang at marami pa tayong matitikman na ganyan. Kaya dapat tayo ay kumilos. Ako, eh sayang eh. Sabi ko sa inyo, Commissioner, kanina nung pre-interview natin, mabibitin tayo eh. Kaya wag ho kayong mag-alala. Meron pa ho tayong mga susunod na Pagkakataon na Commissioner De La Cruz para mapag-usapan pa ng ano na maipaliwanag pa natin sa ating mga kapuso yung kahalagahan nung ano yung mga dapat nating gagawin para maprotektahan natin ang ating kalikasan, maprotektahan natin yung susunod na mga henerasyon.
Tama po.
Maraming maraming salamat ha. Muli, Commissioner Albert De La Cruz Jr. At wag ho kayong magsasawa na nagpapaliwanag po dito po sa DZBB.
Maraming salamat din po, Kuya Carlo Mateo at DZBB at sa inyong mga tagapakinig. Thank you for the opportunity to serve.
Thank you so much po si Commissioner Albert De La Cruz Jr. ng Climate Change Commission at sa lahat po ng bumubuo ng CCC. Thank you so much. Ha?